Good morning, morning! Another day, another mini vlog. For today's video ay magluluto serye naman tayo. So tara, umpisahan na natin! Dito sa may kawali ay naglagay na nga ako ng mantika at saka inuna ko na nga iginisa itong mga bawang. Bali, antayin lang natin ito na mag golden brown, pagkatapos ay pwede na nating isunod yung sibuyas. Depende na din naman yun sa inyo kung ano yung uunahin nyo. Pwede nga din naman na pagsabayin na lahat. After nga ng bawang at sibuyas, isunod ko namang iginisa itong mga kamatis. Nagigisa nga ako ng kamatis, mga mare, ay gusto ko nga yung durog na durog. Naglagay na nga din pala ako ng patis, pagkatapos ay sinunod ko naman itong mga leftover na lechon. Late upload na nga pala ito at ngayon ko nga lang na-edit. Going back dito sa ating video ay ginisa-gisa ko nga lang muna saglit itong mga karne. Pagkatapos ay nalagay ko na nga itong mga munggo na pinalambot ko na kanina. Igang-iga nga, mga mare, dahil muntikan na talagang masunog. Dahil kapag nga nasunog yung munggo ay papangit na nga yung lasa. Nilagyan ko na nga din pala ng tubig para may sabaw. Tinakpan ko na nga muna saglit at papakuluan lang natin ito ng mga ilang minuto. Muntik ko na nga palang makalimutan na maglalagay nga din pala ako nitong pork cube. Ayan na, tinakpan ko na ulit at antayin na nga lang natin na kumulo ulit. Nung kumulo na ay naglagay na nga din ako nitong mga kalabasa. Pag nagmumunggo nga kasi ako, mga mare, ay naglalagay talaga ako nitong kalabasa. Din kasi yung kalabasa na paboritong gulay ng mga junakis ko. Lipat ko nga pala ito, mga mare, sa isang kaserola dahil nga nanikit na naman yung munggo. Nimplahan ko na nga din pala ng Magic, pagkatapos ay nilagay ko na nga itong mga chicharong baboy. Optional lang din naman ito, mga mare, pero sabi nga nila ay masarap daw yung chicharong baboy sa munggo. Panghuli ko na nga din palang inilagay itong mga dahon ng alugbate. Depende na din naman yun sa inyo, mga mare, pwede din naman yung dahon ng malunggay. Tinikman ko na nga din pala at sobrang masarap na nga. Pag wala ngang karne ay pwede din naman palang yung chicharon lang. Totoo nga yung sabi nila, mga mare, na sobrang masarap nga yung chicharon sa may munggo. First time ko nga lang palang ginawa ito dahil napanood ko nga dun kay Mami Ana. Super legit nga yung sarap, mga mare. At try nyo na din, mga mare, dahil sobrang masarap talaga. O siya, hanggang dito lang muna yung aking video. Thank you for watching. Bye!